Kaya mo bang isuko yung panahon para maligtas yung pamilya mo? Susundan natin dito si Cooper na dating piloto ng NASA na naging magsasaka matapos ngang unti-unti nang masira yung mundo. Kasama niya yung mga anak at tatay niya at araw-araw nga silang naghihirap sa pagkasira nga ng mundo, kasama nga rin dito yung pagkawala ng mga pagkain. Pero isang araw, sa hindi maipaliwanag na dahilan, dito nga siya mapapasama at mapipili na sumama sa isang misyon para iligtas yung mundo. Pag-iwan nga ni Cooper sa mga mahal niya sa buhay, dito nga siya maglalakbay kasama ang iba pang mga tao sa kalawakan para humanap ng bagong planetang magliligtas sa mga tao. Pero hindi nga lang ito magiging madali dahil bukod sa iba't ibang delikadong pwedeng mangyari sa kanila sa space, kailangan din nilang labanan yung pangungulila nila sa mga taong naiwan nila. Title ng movie, Interstellar. Kung may budget and time kayo, panoorin niyo na yung Interstellar sa sinehan. It's not possible. No, it's necessary. Seeing this scene sa may IMAX, grabe, walang halong biro, talagang mangiyak-ngiyak ako. Sa mga nagtataka kung bakit ito pinalabas ulit sa may sinehan, 10th anniversary kasi ng Interstellar, so ayun, so baka last na to. So kung napanood nyo na to sa bahay, try nyo naman sa sinehan kasi ibang-iba din talaga yung pakiramdam eh. Sa sobrang excited ko nga, nag-ala Cooper na damitan pa ako eh. <laughs> Alam, wala nga magandang Carhartt sa Pilipinas eh. Grabe, the visuals, the cinematography, plus the sound design na parang ramdam mo na nandun ka na talaga mismo eh. Lalo na kung intense yung mga nangyayari. Pati yung mga scene na biglang tumatahimik, kinilabutan talaga ako dito, promise. And the way it was filmed and edited, felt na parang nasa space din talaga yung mga nanonood eh. Since gawang Nolan to, expect nyo na na maraming expositions dito and trust me, once it starts, it starts talaga. Titingnan mo din naman yung story ng Interstellar, hindi naman siya masyadong komplikado eh. Maliban na lang din siguro doon sa mga black holes and yung mga science stuff. Kumbaga, the main story naman is its journey through space and time with its kwento ng mga pamilyang nagmamahalan and nailatag nga nila na maayos. Basta tungkol ito sa isang tatay na gagawin ang lahat para mailigtas yung mundo tsaka pamilya niya. Eh kaya nga nakakaiyak din talaga dito yung pinapanood niya yung mga recording na scene. Dagdag mo pa yung tugtog nila dito, nangungurot ng puso tuwing tumutugtog. Ten, ten, ten. Hindi ko magaya. <laughs> Tapos yung ending scene nung nagkita sila ulit. Ha? Isipin mo yon, lumaki at nagsuffer yung buong pamilya mo, tapos wala ka sa tabi nila, tapos wala ka ring magawa. Ang sakit sa puso nun. I mean, siya naman din yung isa sa mga dahilan kung bakit nga naligtas yung mga ibang mga tao. Pero alam mo yon, iba pa rin yung nakasama niya yung anak niya habang lumalaki. Tapos ito namang si Matt Damon dito, napakaduwag. <laughs> Lagi na lang nililigtas eh, kung saan-saang movie na lang. <laughs> Pero seryoso, ang ganda ng film. Goosebumps kung goosebumps talaga. Ang cute pa ni Tar, sana magkaroon ng ganito sa totoong buhay eh. Balikan lang saglit natin yung docking scene. Alam niyo kung bakit favorite ko yon? Kasi naipakita doon kung ano yung kaibahan ng isang tao sa isang robot. Sabi nga doon sa may film, di ba, yung mga robot hindi nila kayang mag-improvise or hindi nga sila nakakaramdam ng takot. And on this scene nga, si Tar sabi niya, It's not possible nga na makapag-dock nga sila. Pero lo and behold, si Cooper, napag-dock nga niya. Kasi nga, etong si Tars, wala naman siyang determination na makasurvive eh. Unlike nga si Cooper. Kumbaga may factor pa rin yung human element para to make decisions and all. And iba pa rin talaga kapag tao yung gagawa mismo. So ayun, kung hindi nyo pa ito napapanood, meron tong action, slight comedy, may drama, may sci-fi, halos lahat nandito na. I'll admit, hindi ko pa din fully gets yung time travel gravity aspect ng film, pero yeah. <laughs> And hindi ko lang din ma-pinpoint, pero there's something lang doon sa may bookcase na it's kinda cool, pero may something lang na hindi ko masyadong nagustuhan. Again, ang title ng film ay Interstellar and ang torta rating ko ay 9 out of 10.